Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat ng mga kalipads. So nandito na naman tayo ngayong umaga sa Ilop. Bago tayo pumasok, isa magpapakain muna tayo rito. So and then, uh, ayan, pakawalan muna natin yung mga young bird. So ayan, dito, dito naman tayo mga kalipad sa breeder natin, no? Magpapakain na tayo after natin na uh, magpalabas ng uh, mga young bird. So ito, ta tapon muna natin yung mga tubig nila na luma. So ayan yung ito naman tayo sa second layer. Lagyan natin ng pagkain. Tayo sa third layer. <clears throat> Dito kasi guys, sa uh, mga kalipad, so pag tinanghali ka rito magpakain sa loob dito. So ayan, sobra na init. Mga eight o'clock. Hindi na ng init. So ito pa yung bakante nating kak. So kulang tayo ng babae. Iba kasi nating ibon nandun pa sa kumpare ko, kay pareng Rico. Oh. Ay, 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 pigilan mo yan, ay, ay, yung berde singsing, pigilan mo. So ayan na sila. Ayan. Mainit na naman dito. Mag eight o'clock pa lang, sobra natin din ang init. So ayan guys, yung mga nakasalang natin ng uh, pang south natin na uh, twenty twenty-four twenty twenty-five. So ayan sila.
So pagbigay natin ng mga cock dito sa mga hen is uh, one day lang. So wala pa nga one day. So mga oras lang is pares-pares na agad. So makikita mo agad pagka kondisyon ng ibon is uh, prepare na agad siya. So papasok son, papasok. Papasok.